Habang buhay ng hindi ho papayagang magmaneho at mabigyan ho ng lisensya yung bus driver ng Solid North Transit na nasangkot po sa aksidente sa Subic Clark Tarlac Expressway o S C T E X, ikinasawi ng sampung tao at ikinasugat po ng marami. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, binawi na ho ng Land Transportation Office, L T O, ang driver's license ng bus driver na si Teodoro Silvaliana matapos po siyang tumanggi. Pwede ba yun? Tumangging magpa-drug test noong una. Pero pinadrug test pa rin po siya at nagnegatibo naman po sa paggamit po ng illegal na droga.
Hindi ka pwedeng hindi pumayag. Nakapatay ka ng sampung tao, hindi ka papayag magpa-drug test. Pwede ba yun?
Tinig po ni Transportation Secretary Vince Dizon, nakaalarma na sa Data Control Unit ng L T O ang lisensya ni uh, Silvaliana para hindi na ho niya magamit pang muli. Samantala, sinampahan o sasampahan naman po na reklamong sibil ang naturang kumpanya ng bus para makasingil ng danyos.